Hello, mga ka-Sun Lover! Welcome to my YouTube channel! Big shout out nga po pala sa aking mga bagong subscribers dyan. Maraming salamat sa inyo, sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Naabot ng sobra 100 ang aking subscribers dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, ilang tulog na lang at makakauwi na ako sa Tacloban, Samar. Ayan, makakauwi na tayo sa Tacloban, Samar. Abang-abang kayo dyan at ipapasyal ko kayo sa aming lugar. Makikita niyo yung bahay namin sira-sira na. Ayan. Siyempre, pag nandun na tayo sa Tacloban, minsan na lang tayo magsasalita ng Tagalog. Kasi lahat naman ng makakausap natin dun ay mga Waraynon or mga Bisaya. Pero minsan naman, magsasalita naman ako ng Tagalog para yung ibang mga subscribers natin or mga nanonood sa atin na mga hindi nakakaintindi ng Waray, eh, maintindihan pa rin naman nila kasi magtatagalog tayo. Ayan. Di ako nakakapag-upload nitong mga nagdaang araw gawa ng ito na naman yung paubo-ubo ko. Pero konti lang naman, saka sipon. Gawa ng klima ng panahon. Ayan, minsan na araw, uulan. Ayan, aambon naman. Minsan sasabay, ulan saka araw. O, ngayon, ito. Ayan, may baka dyan. Ilang days na lang at makakauwi na tayo sa Tacloban, Samar. Tacloban, Leyte. Shout out nga po pala sa aking mga kababayan na mga taga Samar. Ayan. Proud Waraynon. Siyempre. Ayan. Gusto nyo bang makita yung baka? Ayan. <laughs> Yung anak niya nasa likod eh. Ayan. Birthday ko po ngayon, December 16. Ayan. Pero hindi naman ako naghahanda. Hindi po kasi ako mahilig maghanda. Basta okay na sa akin na mabuting kalusugan ko, yan. Bigyan pa ako ni God ng mahabang, mahabang buhay, di ba? At saka yung mga nagmamahal sa akin at saka yung mga minamahal ko sa buhay. Siyempre, mga pamilya ko, yan. Lalo-lalo na yung asawa ko, di ba?
Kahit naman wala akong handa. Yan. Malaking regalo na para sa akin ang mga nangyayari sa aking buhay ngayon. Katulad ng subscribers ko, gumaganda yung ratings ko sa YouTube, sa YT Studio, yan. Maganda na po yung ratings ko. Marami na akong subscribers. Siyempre, masaya na rin ako dun kahit yung mga subscribers ko eh maabot na ng sobra 100 yan. Masaya na ako dyan, di ba? Blessings na rin yan, di ba? Katulad ko sa bago pa lang sa pag-YouTube channel. Kunti pa lang nga na-upload ko eh. Pero hayaan nyo, pag uwi natin sa Tacloban, marami na tayong videos doon. May videos tayo. Papasyal-pasyal ko kayo doon. Okay? Abangan nyo rin pala mga kasunlover yung pupuntahan namin kung saan banda magki-Christmas party ang asawa ko at saka yung mga katrabaho niya. Sa farm, sa bagong farm. Hindi yung dating farm na pinunta natin na pinakita ko sa inyo, yung in-upload ko sa video. Hindi yun. Luma na, luma na kasi yung farm na yun. Kaya meron siyang bagong farm na ngayon. Yung amo ng asawa ko, may bago na siyang farm. So, maluwag daw dun eh. Abang-abang kayo at bibidyohan ko yung mga kaganapan dun. Okay? Thank you sa lahat ng mga nag-subscribe at sa lahat ng mga nanonood sa aking channel. Maraming salamat sa inyo. Love you all!
Yeah. Though they might go right into that, eh?